Wow! Gumagawa ng mga bagong bahay ang mga bata. Hindi ako makapaniwala na nahanap na kita. Mayroon akong order para sa'yo. Sige, ilang ice cream. Magdagdag ka ng chocolate bar.
Ako, pasensya na!
At idagdag mo ang pizza. Nako, kailangan ko nang umalis. Bigyan mo ito ng 5 bituin sa app. Wow! Sobrang bilis magtrabaho ng delivery guy. Mayroon akong sorbetes. O nasa bubong ng bahay ko. Hintay, alam ko ang gagawin. Idedekorasyon ko ang bahay ko. Kailangan natin ng isang timba ng sorbetes. Ilang pink na strawberry milkshake, ilang donut, at pati na rin cotton candy. Gusto ko yan. Pwede pang dagdagan ng cereal para sa agahan dito at ng pink na pintura. Oh, ang bigat. Sige, nagawa ko na. Ang natitira na lang ay ibuhos ang buong timba na ito sa bahay ko. Magsimula tayo sa bubungan. Ayan na. Sa wakas, tapos na ako sa pagdekorasyon ng bubong. Ngayon ay ilang whipped cream para sa mga gilid. Napakaganda at masarap. Siyempre, ilang makukulay na sprinkles. Hindi ka magkakaroon ng sobrang dami niyan. Mas marami pa. Teka, may kulang. Ang cherry sa ibabaw ng cake. Pero sa kaso ko, sa bahay. Tapos na.
Oh, Chuck!
Maganda. Ako, halika na. Eto na. Aray, masakit yon pero nagkaroon ako ng magandang ideya. Lagyan natin ng ilang M&M ang aking tsokolate.
Jane, ngayon ako ay pupunta sa...
I-play ito. Tingnan mo, napakalaki. Perpekto.
Oh, medyo mabigat. Pero aalis na ako.
Ikabit ito sa aking bung!
Perpekto. Paano naman si Britney?
Oh, kakagising ko lang mula sa pag-atake ng pizza. Maganda ba talaga? Oh, maganda ito. At ang bango-bango. Masarap ito. Hintayin mo, may naisip akong maganda. Ilagay natin ang pizza ko sa bubong. Madali lang iyon.
Wow! Pasensya na!
Magaling! Magpatuloy tayo. Tingnan mo ang donut. Ibig kong sabihin, mukhang napaka-appetizing. Dapat kong dekorasyonan ang bahay ko nito. Ilang lollipop sa mga pader. Hindi rin naman masama yan. Napakaliwanag nito.
Pagpili ng bakod na gawa sa tubo ng asukal ay maganda rin. Maglagay tayo ng ilan dito at itali ng cute na ribbon. Maganda ito. Para akong nasa panaginip. Hoy Chloe, umalis ka sa damuhan ko kasama ang tsokolate mo. Kung ano-ano na lang, gagawa ako ng maganda kong bahay at bakuran. Okay, kailangan ito ng kaunting tsokolate at Maltesers na bola ng tsokolate. Ipinapalamuti ko ang buong bahay ng mga ito. Ang astig na laging mayroong merienda mula sa palamuti ng bahay. Ilang M&M's para maging maliwanag. At gagawa tayo ng bakod. Gagawin ito mula sa mga pakete ng KitKat. Perpekto! Gustong-gusto ko ito! Brittany, nag-umpisa na akong magdekorasyon ng bahay gamit ang paborito kong bigas. Magaling! Ngayon gagawa ng bakod mula sa ilang garapon ng sarsa. Heto, ang galing! Ang paborito kong mga burger, ang astig ng itsura nila. Perpektong dekorasyon! Oh, tingnan mo ito! Ang daming burgers! At may ayos na pizza sa bintana ko. Sarap!
Wow! Ang astig! Ay, pew!
Ayos lang ako. Mag-Oreo walk tayo. Bueno, may isang bagay na lalakaran ko at isang chocolate fountain sa damuhan. Ang sarap! Subukan natin ito habang walang nakatingin. Oh, tingnan mo yan! Yari na sa tsokolate ang aking duwende at ito'y ilalagay ko dito. Masaya yon. Pero may nakaplano akong kawili-wili. Ang paborito kong Hubba Bubba Gum. Ang sarap nito. Maghalaman tayo ng kung ano. Tingnan mo! Isang bulaklak na lollipop! At mayroong akong hot dogs na niluluto. At umiinom ako ng Coke. Hey guys! Hi mga kapitbahay! Sa tingin ko, hindi mahilig sa hot dogs ang mga babae. Mas mahilig sila sa matamis. Sige, tayo na. Ang loob ng bahay ay mukhang nakakasawa at hindi nakakatakam. Kailangan nating mag-isip ng panibago. Aayusin natin yan. Ilalagay natin ang mesa sa isang upuan dito. Ang paborito kong mga soda at merienda. Ang sarap nito! Teka, may naisip ako. Mga LED lights!
At ang mga paborito kong poster ng paborito kong pagkain, isang pizza board, tapos na. Ang bahay ko ay mukhang sobrang nakakatakam at maganda kahit saan.
Ang galing!
Ang bahay ko ay napakalungkot sa loob. Dapat may gawin tayo dyan. Isang estante ng tsokolate dito para sa isang set ng tsa. Oh, Kuting, ikaw ang magbabantay ng bahay ko. Nako, napakasarap nito! Isang ref na punong-puno ng mga pagkaing masarap dito. Mahirap yon. Oo, tingnan mo ito. Masarap. Dapat tayong magmerienda. Eka, may naisip akong magandang ideya. Maglalagay ako ng mga larawan ng paborito kong tsokolate sa mga dingding. Ang Little Mars ang paborito ko. Maglalagay din ako ng lampara, cactus at alkansya. Sobrang excited ako. Tingnan mo ang unan ko. Ang ganda ng itsura. Sige, ilalagay ko ang mesa rito na may vase ng sariwang candy. Maganda! Isang bangkito at pwedeng magpahinga at kumain ng merienda. Pero ang mga dingding ay sobrang nakakabagot. May naiisip ako. Pwede kong palamutian ang mga dingding gamit ang mga marshmallow. Magiging napaka-cute at maganda nito. Di makapaniwala. Paano naman ang kisame? Tama! Mayroon akong paborito kong cotton candy. Idikit natin ito sa kisame at magkakaroon ako ng pinakamatamis at pinakamagandang sugar cloud ceiling kailanman. Maganda ito! Ilang ilaw at mahiwagang bagay. Tingnan mo yan! Wow! Napakaganda ng mga bahay ninyo! Sa kasamaang palad, natapos na ang video natin. Huwag kalimutang mag-subscribe at magbigay ng like. Isulat sa comments kung aling bahay ang pinaka nagustuhan ninyo. Hanggang sa muli, mga kaibigan!